Nako po, masama ang tunog. Oh, masama rin na itsura ng mata. Kaya tinawagan ko na yung aking tiyuhin. Kakatayin na namin ngayon. Magandang araw sa inyo mga kakambing. Ngayong topic na ito sa video ito ay gagawan ko ng review yung isang bonus natin na kambing na napasama dun sa isinwap sa akin na kambing. So kung maalala nyo dun sa nakaraang kong video na si Totoy Brown natin na F2 na galing sa injury na nakarecover ay ipinalit sa akin ng pinsan ko. So gusto daw niyang gamitin na materyales at pinalitan niya ng dalawang pangkatay. So yung isa na kapalit, sapat na yon, yung kumbaga 22 kilograms kapalit ng 26 kilograms na sa akin na si Totoy Brown. So kumbaga mas mabigat yung akin. Ang ginawa naman niya, dineliver naman niya dito yung kambing. So ito bonus na kung sakaling makasurvive, eh pag pinakatay namin, magkakaroon siya ng karne rin ng aking pinsan. So dahil nga magpipista dito, ganun yung aming napagkasunduan. At syempre, since di na rin nila alam ang gagawin doon dahil nga nagtamlay. So sabi ko, dalhin na rin dito. Nang sa ganun, kung magagawa natin ng paraan, mas maganda. Kaya ito yung first day niya dito. Ayan, di pa siya nakakaisang araw, kararating lang niya kanina. At syempre, mukhang napagod sa biyahe. At mapapansin niyo, tumikim lang siya ng feeds kanina. At nag-offer ako ng Madre de Agua, ay hindi rin siya kumakain. So ayan. Marami tayong nakitang mga hindi magandang senyales sa kambing. Yeah. Ito rin yung lesson sa mga nagkakambing. Kapag ka, syempre, alam mo, pag hindi ka nagba-vitamins ng kambing, hindi ka nagbibigay ng vitamin supplements, mga dewormers, at sila ay papastol o pasuga o tali lamang sa labas. Ito yung mga pwedeng maging mangyari. So ginagawa namin yung video to para na rin sa benefit o kaalaman ng iba pang magkakambing. So yan. Umpisa natin sa ano, sa buntot. So makikita nyo dito, yung senyales yan na siya ay nagtae noong mga nakaraang araw. Ayan. Tapos ang pagiging ubos ng buto ng <laughs> balahibo dito ay sign ng copper deficiency. So pag nagkakaroon kasi ng fish tail, sinasabi parang isda yung buntot ng kambing, ay meron niya na tinatawag na fish tail, kakaroon siya ng calcium yung copper deficiency, sorry. Hindi siya calcium, copper. Ayan, copper deficiency. Tapos makikita nyo, mukhang tinatali itong kambing kasi may tali siya eh.
Mukhang sanay ito sa tali or maliit ang tali niya, putol dito. Marahil ay ito ay pinapastol o paligaw. Ayan, dahil ng mga traces niya, makikita mo meron mga amorseko. Ayan, amorseko ba tawag dito? Mga tingloy. Ayan, yung mga nakadikit na tinik-tinik ng mga halaman, o mga buto-buto ng halaman. Ayan. Tapos titingnan mo kanyang hoofs. Yan. Mukhang hindi ka na pe-pedicure. Yan. So kung mahaba ganito ang hoofs, mahirapan ang kambing mo na makatayo. Yan, di ba? Kailangan to nabibigyan ng hoof trimming. So, katapos ng video to, bibigyan ko siya ng pedicure. Libreng pedicure. Kasi yan, mahirapan talaga tumayo o maglakad ang iyong kambing. Kung sa tao, may ingrown ka na. Di ba? Hirap gumalaw. Yan. Kanina pala, ininjikan ko siya ng iron, B-complex at electrolytes. Dahil nga sa kanyang nakita ko mga kakulangan. Siyempre, tiningnan ko rin ang kanyang eyelid. Oh, di ba? So, pag ganyan ang kulay, hindi maganda yan. Puti. Yan. Malapit-lapit na yan pag ganyan. O mga ilang araw mo na lang, pabayaan mo na ganito. Eh, dead ball ang iyong kambing. Yan. So, ganun. Kaya makikita mo na patamlay niya na ganito. So, kahit dalhin siya dito, o hindi siya dalhin dito, alam na natin ang pupuntahan niya kung hindi siya matitreat. Diba? So, iwanan man siya doon, ganun din. Kaya, in-risk na namin na dalhin na dito. Baka sakali makarecover, mapasama pa natin siya sa ating masarap na <laughs> menu. Ayan, so ganun din ang abutin mo. Ayan, so subukan lang natin para hindi naman ganun ka masayang. Okay, so ganun lang ang gagawin natin. Nabigyan natin siya ng iron, B-complex. Sa iron binigay ko 3 ml, B-complex 3 ml. Tapos binigyan ko siya ng 6 ml na electrolytes para naman nasa ganun mahabol niya yung mga hindi niya nakain dahil kanyang kapayatan. Hindi ko siya pwedeng i-deworm ng ganitong kondisyon dahil baka po ito hindi kayanin ko i-deworm ko, diba? Tsaka ang mga in-inject ko sa kanya yung safe lang na mga vitamin supplements, electrolytes. O yan, nakakatayo-tayo siya. Medyo nakita natin ng konting lakas, pagbabago. Ayan. Tapos ginalaw na niya yung kanyang Madre de Agua at saka yung feeds na iniwan ko sa kanya. So ganun lang, ituloy-tuloy mo lang yan para makarecover ka. Pag maganda performance mo, malay mo makalibre ka pa. Ha? Baka hindi ka pa katayin sa darating na March 19. Yan. Kailangan natin mawala tong pagkaputi niyan. Hindi talaga magandang sign yan. Kahit saang hayop. Okay? Galingan mo.
Yan, maganda yan. Sasanay ka na sa mga pagkain dito. Madre de agua muna. Tapos mamaya iba't ibang damo. Tinikman na rin niya yung feeds. At sa itsura ng kambing na kasi na to, lambot na lambot to. Sobrang delikado nito. At swerte ka at ngayon ay nakakakain-kain. Yan, tuloy-tuloy mo yan para tumaba ka pa. Kapag naggagamot o nagpapagaling ka ng kambing, hanggat hindi pumuputi yung eyelid niya, eh huwag kang makakampante kasi pagkakulay puti talaga napakadelikado, bagsak na bagsak yung iron niya. Ibig sabihin, anemic talaga ang iyong kambing at anytime pwede yan bumigay. Marami nang dumaan sa akin na kambing na ganito at hindi porke kumakain ay malakas na talaga. Siyempre yan, bibigyan natin siya ng sarili niya kumpay. O ano sa tingin nyo mga kakambing? Makakasurvive ba itong ating alaga? Itong ating na-rescue <laughs> na kambing? Update lang, March 11, ikalawang araw niya dito. Talagang hirap na hirap makarecover. Kahit binigyan natin ng iron, B-complex at electrolytes, kahit na kumain siya, hirap na hirap niyang habulin yung mga sustansya na wala sa kanya nung nandun ito sa dating farm. So ito ang isang halimbawa na hindi nyo dapat pinagwawalang bahala ang health ng inyong kambing. Yan. Kagaya nga ng sabi ko dun sa nakaraang kong topic sa gabay sa pagkakambing, hindi naman porke nagkambing ka ay aalpasan mo na lang o hahayaan mo na lang sila at kusa na silang dadami, hindi. Titingnan mo rin ang kanilang health. So dito, sinubukan nating i-rescue ang kambing na ito, pero hindi natin sigurado kung aabot pa siya ng kinabukasan. Diba? Hirap na hirap po ang kambing. Yan, binibigyan natin siya ng tubig na may konting electrolytes at saka ng asin, naghahalo tayo sa tubig at konting vitamin C. Okay, sinusubukan natin siyang iligtas. Tingnan natin kung kakayanin pa po niya. Pero sa mga ganitong itsura ay maliit po ang tsansa ng survival, lalo at dumadaing na na ganyan. Nakita ko na naka-video call kami ng pinsan ko at dadalhin na niya yung kambing na kapalit ni Totoy Brown. Eh, sabi ko, nakita ko tong isa, merong nakahiga daw doon. Sabi ko, dalhin mo na rin yan kasi hindi natin sigurado, baka dyan naabutin. So, dito tayo sa farm, susubukan natin siyang palakasin. Ayan, so tinry naman natin at sana naman kahit papano, kahit maliit ang chance ay umubra pa rin. Ayan, kawawa naman ang ating kambing at nahihirapan talaga. O ayan, yan ang ating rescue na na-rescue na kambing. Ito yung pagkain niya kahapon, naghalo ko ng konting laminggiya, tapos may napier, nilagyan ko ng madre de agua, naubos niya yung mga madre de agua. Kinain niya, uminom din siya ng tubig, ayan, puno yan kahapon, nabawasan niya.
So, bumalik yung gana niya kumain, kaya lang talagang parang hirap na hirap siya pagka tumatayo. Ayan. Inayos din natin yung kanyang hoofs para maitapak niya nung unang araw na dalhin siya dito. Hindi talaga niya maitapak yun dahil sa sobrang haba ng kuko niya sa paa. So buti naman ngayon naitapak niya na ng maayos. Ayan. So sana lang manumbalik yung lakas pa niya at magkaroon siya ng pagkakataon na tumaba. Nako po, masama ang tunog. Oh, masama rin na itsura ng mata. Kaya tinawagan ko na yung aking tiyuhin. Kakatayin na namin ngayon. At ayun nga mga kakambing, paisa-isa na yung hinga niya. Nag-decide na ako na tawagan ng aking tiyuhin para pick upin na dito. At katayin na nga naman. Ay, syempre, bago pa mahuli ang lahat, bago pa yan na pumanaw dito, maganda makatay na siya agad doon para mas malinis, mas maganda yung kondisyon ng karne. At syempre, hindi na pamaya ng bakterya yung kanyang tiyan. At yun nga mga kakambing, ito na ang kanyang sinapit. Ngayon, pinakatay ko siya sa aking tiyuhin. At naghati kami sa karne, paa at ulo. Yan. So ito yung parte ko dahil siya naman ay 9 kilograms lamang sa live weight. Yan. Ito yung karneng nakuha namin. At syempre, gagawin ni Mama dyan ay caldereta. Yun. Tapos tatabi na lang namin yung paa, gagawin namin sinampalukan sa mga ibang araw. Ayan, pagka sinisipag tayong magluto. So sana maging masarap ang gawing luto ni Mama dito at nang ma-enjoy naman natin ang kambing na ating inalagaan. Kung sakaling nagturok ako ng antibiotics ay hindi ko to ipapakatay at kakainin dahil meron yung withdrawal period. Kaya napakahalaga na marunong kang tumansya ng health ng kambing mo. Wow! Ulam ngayong gabi. Kambing ni Mama P. <laughs> Caldereta yan ba? Tikman nga natin. Ang kay Mamang ihahain. So meron pa tayo isa. Ito naman yung ating malusog eh, para na sa piyesta. Itong ating kambing. So ganun lang. Kapag ka iron lang naman yung tinurok mo, okay lang. Walang withdrawal period yon. Pwede mo siyang katayin agad kinabukasan or sa kapag ka inaabot na siya ng kamatayan. At yun nga mga kakambing, maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking mga videos. At sana nakatulong kahit papano ang mga tips na binigay natin sa inyo pagdating sa pagkakatay ng kambing o sa withdrawal period na pwede nyong bantayan. Kapag lalo na pagka yung kambing nyo nakakatayin ay galing sa pagkakasakit. Ayan, marami pa tayong kambing dito. Hindi sila pangkatay, mga pambreed sila. Yan, si Mama Brown. Sana magparami sila para makapag-produce tayo ng mga meat type na kambing sa mga susunod pang panahon. Ayan, siya ang gagawin kong mga nanay ng ipapasok natin na bower dito sa farm. Okay? Okay. So yun, happy goat raising sa inyo. At pag may questions po kayo, message lang po sa Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel na TeacherFarmerAli. Bye-bye!